Hi, uh, good evening everyone. Uh, it's me, Melissa. So welcome back to my YouTube channel. So for today, uh, I have one more favorite poetry. Uh, I will read and discuss again this. Um, ito po is parang sa pamagat din lang po ng Pusong Lito. Um, ito po is uh, nakalimutan ko pong i-open po sa inyo yung all that years ago na nagustuhan ko nun sa Wishing. Uh, maybe um, pwede ko naman po siyang i-mention eh. Uh, ito pong nagustuhan ko noon na pinagsisisihan ko po buong buhay ko is ito po si Sunny Alvarado. Um, kasi po, I have anything na nalaman ko sa kanya. At yun din lang po ang nangbanggit yung naging, yung naging Pasko din lang po. So, okay, so tama na po yung kwentuhan. So, I will start my to read. Ito po is Sana Dalawa ang Puso Ko. Hanggang ngayon, favorite ano ko pa rin po. Okay, so da, sana dalawa ang puso ko. Sa mundong puno ng mabibigat ng desisyon at mga pusong nag, nahahati sa iba't ibang landas, ako'y nag-aasam na sana'y may isa pang puso upang dalhin ang bigat ng pag-ibig at pangungulila. Mm, ala, parang may halong ano to, mm, pagka-broken or basta mabigat, posibleng mahirap pumili kasi parehong ka conversation, ganun. So, second stanza na tayo. Kung dalawa ang puso ko, ang isa'y para sa'yo, upang pahalagaan ng bawat sandali, bawat ngiti, upang yakapin ka sa pinakamadilim na gabi at mahalin ka ng walang katapusang pagnanasa. Mm.
Mm, mahirap po talaga sa isang taong may itsura na maraming magkagusto sa'yo. Mm. So, talagang parang po sa pusong lito, mm, mahirap pumili. Mm, kailangan pumili ka ng isa. Parang ganun. Pero, meron din dito is nakalagay na pinakamadilim na gabi. Ay, hindi. Kung maaari lang talaga, kung dalawa ang puso talaga, kung maaari lang talaga na mahalin mo ng walang katapusan, pwede naman, pero kailangan talaga natin ng isa ang piliin. So, yun. Okay? So, eto. Ang isa pang puso'y para sa mga pangarap, sa mga adhikain ng humihila sa aking palayo, sa mga pakikipagsapalaran na tumatawag sa aking pangalan, at sa kalayaan na hinahangad ng aking kaluluwa. Hindi ko po alam paano ko po i-explain tong stanza na to. Para sa mga pangarap. Yun po, lahat tayo nangangarap. Nangangarap talagang mahalin. <laughs> Yeah. Mm. Yun lang po yung ma-explain ko dito sa stanza na to. Ito. Kung dalawa ang puso ko, maaari kong timbangin ang lahat. Ang isa'y para sa pag-ibig na nagpapalakas sa akin, at ang isa'y para sa mga pangarap na nagbibigay ng pakpak, isang perpektong balanse ng pagnanasa at tungkulin. Mm. So, ito yung ibig sabihin. Maaari, kung maaari nga lang po timbangin lahat, gagawin talaga eh. Pero, what if, what if lumabas sa pagkatao mo is two-timer ka or babaero or lalakero ka, ganun. Kaya, kailangan talaga natin na iisa lang ang piliin natin. Yun.
May, pero lahat po na, talaga na nakikilala natin is nagpapalakas ng loob natin, parang ganun. Yun. Ngunit, eto na po, ngunit sa kasamaang palad, isa lang ang aking puso at ito'y nahahati sa dalawang mundo na sa gitna ng labanan ng pag-ibig at ambisyon, naghahanap ng paraan upang maging buo. Ayun lang po. Um, hindi po talaga natin pwedeng piliin na maging dalawa ang puso. Or mahalin lahat ng nakakausap natin lang sa chat, ganun. Um, kailangan ta- po talaga ng isa. Isa lang. Huwag lahat. Na parang sa, um, sa parang sa taste mo is hindi mo kaya mag-timer, na hindi mo kayang maging lalakero or babaero. Parang ako, hindi ko talaga kaya, kaya ako rin po, sa dinami ko rin pong nakakaano sa dating app, nahihirapan po ako pumili. <laughs> Kaya minsan nalulusutan ko po lahat ng sinasabi ko sa mga nagiging chat ko sa dating app na sana palarin tayo ng Diyos, ganito, ganito, ganyan. Yung iba naman po, yun yung palusot ko para lang, kasi po, kung talagang hindi ko tipo or hindi ko type yung ibang nakaka-chat ko. Okay, so, last part. Kaya't binubulong ko ang aking hiling sa mga bituin, umaasa sa, ng kanilang mauunawaan ng aking kalagayan, sapagkat sa nag-iisang pusong ito, dala ko ang lahat, ang pag-ibig, ang mga pangarap, ang walang katapusang laban. Mm, eto. Mm, yung eto, binubulong, binubulong mo na lang sa isip mo siya. Binubulong, binubulong mo na lang siya sa isip mo. Um, hinihiling mo sa mga bituin. Minsan, ganun din po yung nagiging paraan para humingi ka ng tulong eh. Na kung sino yung nararapat mong, nararapat sa puso mo, sinong nararapat mong mahalin, ganun.
Na para maunawaan mo, ganun, ay ma- may makaunawa sa mang, sa kalagayan mo. So, yun lang po yung discussion ko sa last stanza na to. So, uh, that's all for today. So, here again, it's me, Melissa, at your service. Bye!